Welcome back, it's me Rev once again. Ayan, sa mga bago pa lang na napasyal dito sa aking channel, kindly please do subscribing to my YouTube channel, RevTrends Online po, para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. Ayan, so intro muna tayo.
Ayan, our video for today mga kabebe ko. Ayan, regarding na naman sa freebies dahil uh, tayong mga Pinoy ay mahilig sa mga free or libre. Aminin man natin sa hindi. Kahit ako personally mahilig din sa mga freebies. Kaya ang ending, kahit hindi yung talaga ang nakabudget for the day, ay nahuhugot natin bigla, di ba mga kabebe ko? <laughs> So ito nga, nagkasakit ako kahapon, nilagnat. And uh, pumasok ako sa isang drugstore para bumili ng paracetamol. So yun na nga, mayroong um, nagpo-promo. Ang swerte ko talaga kasi may nagpromo doon. So ito, binigyan niya ako ng uh, pouch na maliit. So ang cute niyan mga kabebe ko, promise. At yan yung binili ko, yung paracetamol Biogesic para nga sa lagnat ko. And sa awa naman ng Diyos, medyo okay-okay na ako. Ayan po yung paracetamol na binili ko at may free na pouch. May kasama pang mga freebies siya na paracetamol din. I think ten pieces yan mga kabebe ko. So, swerte ko talaga. So, ayan. And sa awa ng Diyos, medyo magaling na tayo ngayon. Pero, uh, yun yung uh, focus natin sa ngayon, yung mga freebies, para at least mabigyan ko naman kayo ng idea. Pwede nyong i-double check yan sa mga drugstore or groceries na nagpo-promo. Uh, hanapin nyo lang sila sa
Hanapin nyo lang sila sa mga entrance ng drugstore or kaya groceries. Yung mga nagpo-promo girl dyan, makikita nyo yan pagpasok nyo sa mga uh, pintuan ng drugstore and groceries. Ayan mga kabebe ko. Maraming maraming thank you po. See you on my next video. God bless!